Yes, mga ka-surprise, surprise. We are, we are at the Shangri-La, um, Makati, mga ka-surprise, surprise. And yes, who am I kidding? <laughs> I'm not kidding anybody. No kidding, mga ka-surprise, surprise. Nandito po tayo sa homeless journey natin, mga ka-surprise, surprise. And I think like five hours from the, what do you call this? Um, let's just say, um, I don't know anymore. <laughs> Ba't ba kasi ako nag-English, mga ka-surprise, surprise? So, eto yun nga. So, five hours from the, what do you call this? Let's say from the challenge. Gayon, ganun na lang. From the homeless challenge. Hindi ko kaya, mga ka-surprise, surprise. I'm not kidding anybody. Uuwi na ako. <laughs> But before that, uubusin ko muna yung, what do you call this? Yung time nitong camera. I'm sorry for the camera kung medyo ma malabo, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Anuhin natin na tapusin natin ng one minute, mga ka-surprise, surprise. I mean one minute, five minutes, mga ka-surprise, surprise. So nandito po tayo sa second floor um, lobby nitong Shangri-La, mga ka-surprise, surprise. And ayan, alam natin pang sosyalan dito, mga ka-surprise, surprise, kasi madilim. Ayan. So, ganun po ang chika, mga ka-surprise, surprise. I'm not kidding anybody. Hindi ko, hindi na po ako magpre-pretend na magto twenty-four hours homeless po ako kasi parang hindi ko naman talaga kaya, mga ka-surprise, surprise. I don't know. Kaya ko po kung medyo condition po yung katawan ko, but right now, hindi po talaga, mga ka-surprise, surprise. I'm tired. So, ganun po yung chika natin, mga ka-surprise, surprise. Hindi lang po pagod, mga ka-surprise, surprise. Gutom din po. So, ayun. Kain po tayo. Mga ka-surprise, surprise, itong camera na po ito, hindi po ito one hundred percent okay na camera, mga ka-surprise, surprise. Yeah, wie geht es dir? Genau. Das ist lustig, yeah. <laughs> So, nasa na po ba tayo mga surprise, surprise? So, ayun. Hanggang five minutes lang po tayo. Puputulin ko na po yung video mga surprise, surprise. I'm hungry. It is around seven in the afternoon mga ka-surprise, surprise. I mean in the evening mga ka-surprise, surprise. So, kumain na po tayo. Nagugutom na ako. Oh. Hindi po okay itong camera na gamit natin ngayon kasi po may issue po ako dun sa magandang camera natin. So, dito lang po tayo sa medyo okay-okay na camera. Ganun. So, kain po tayo mga ka-surprise, surprise. Dinner na po ito. Ama namin, Jehovah, pinakamakapangyarihan sa lahat. Ama, salamat po sa masarap pong pagkain ito. Ama, ang panalangin ito po pasalamat, pinapaabot po sa inyo sa kaitaasan. Sa ngalan po ng Panginoon, aming Hari, Hesu Kristo. Salamat po, Amen. Yan. Kain na po tayo mga surprise, surprise. Mga surprise, surprise, suot ko po yung pang holiday um, pants ko. Ito. <laughs> Ayan. Naka five minutes na tayo mga surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain, puputulin ko na po. <laughs>